Guys, welcome to LJ Hobbies. Ngayon pag-uusapan natin ang ending ng Queen of Tears, Episode 16. Una sa lahat, salamat sa panonood sa aking channel. 404 subscribers na tayo. Nagulat ako sa ending ng Queen of Tears. Isipin niyo yun? Kung ayaw ma-spoiled, hintay kayo ng 20 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, tapos na. Happy ending, happy ending yung tawag dito, yung Queen of Tears. Kasi nabuhay si Hae-in. Sorry sa pag-pronounce. Hindi naman masyadong magaling sa Korean. Hanggang 2074. Nakita yung puntod dun na matanda na si Bak Hunyu. Sorry talaga sa pag-pronounce. Nakita natin na ay matanda na siya. Sa unang scene ng episode 16, nakita natin paano nasagasaan si Hunyu. Pero hindi natin alam kung sino naka ganun, naka-bump sa kanya. Akala ko nga nung episode 15 mamamatay siya eh. Sa episode 16, kumbaga gumaganon na ako eh. Tapos ayun, bigla na lang, wow, bigla na lang umalis sa ER para puntahan si Hae-in. So ayun, so si Hae-in nandun, na-overheard niya yung mag-inan, si Ungsung tsaka yung mamaya, na yung mamaya talaga pumatay dun sa mismong chairman o mismong grandpa ni Hae-in. Ang galing nga eh. Anyhow, yung nangyari, yung kaibigan ni ayun, Hunyu, pumunta dun sa friend niya. Hindi, yung friend niya, pinuntahan siya para tawag dun, iligtas na si Hae-in. Siyempre, magaling na sundalo si Hunyu, kaya nagawa niyang iligtas si Hae-in sa kamay ni Ungsung. Sa masamang palad, ang nangyari, babarilin sana ni Yungsun si Hae-in. Kasi parang, kung di kita makukuha, papatayin na lang kita, ganun. Ang nangyari, yung sumagip ng bala ay si Hunyu. So ayun, napunta siya sa mismong, ano yun? Hospital, ganun. Ayun. Ayun, tapos, ano pa ba nangyari dun? Basta nagkakagulat yung ending eh, na ganun.
So ano, nabuhay ba si Hunyu? Bak So Hunyu? Mamaya natin pag-usapan yan. Yung nangyari pala dun sa tawag dun sa mismong sa river beach, parang yung nag-save pala kay Hae-in si Woong-sung, hindi, joke lang, si Hunyu. So parang meant to be talaga sila dati pa. So ayun. Oo, nabuhay si Hunyu. Nabuhay siya pero inabot din ng mga ilang hours, days bago siya nagkaroon ng malay. Ayun, tapos ayun. Ano pa ba? Yeah, yung babaeng pumatay dun sa Sherman, nakulong kasi may akala niya yung ebidensya sa kanya dun sa tablet. Akala niya na sa CR niya sa river, pinaswap pala ni Grace, yung Amazing Grace. Ang galing, no? Anyhow, nagpala sila ng testimony. So, nakulong si Saday? Saday? At si Grace. Mga ilang years. So, ayun. Ano pa ba? Ano pa ba napanood ko dun? Ah, nakaroon sila ng, ay, masyado nang malayo yun. Na yun, yung papa ni Hae-in, siya kay mama niya, nakatira dun sa mismong village na pinuntahan nila dati. Kasama ng, ano yun, ng mga, ano yun, biyanan ba tawag dun? Hindi ko alam eh. Hipag? Parang ganun. Ayun. Basta nakakagulat yung episode 16. Akala ko talaga sad ending eh, pero yun nga, umabot ng 2074 si Hae-in, tapos nakaroon pa sila ng daughter. Ayun. Tapos yung maganda ba dun, yung secretary ni Hae-in, naging sila ulit, yung hindi naging working place, ganun. Ibig sabihin, happy ending talaga kasi kung di dahil sa secretary niya, hindi makakakuha isa sa mga ways kung saan sila nakabalikan dahil dun. Yung diary, syempre, yung nagbigay. Pero, kung hindi sinabi ng secretary yung clue na silang dalawa, walang mangyayari. Shoutout pala dun sa secretary niya na mahilig pala sa BTS. Ayun. Ayun. Ano pa ba? Nakalabas ng kulungan si sino yun? Hunyu. Grabe, ang galing talaga nun.
Anyhow, ayun yung first Korean drama kong review. Kaya pagpasensyahan nyo na sa masyadong awkward na tawag doon na background. Cortina lang yun, oh. Sama Mary. Anyhow, thank you sa panonood. Like, subscribe, pa-shout out. Baka naman, Queen of Tears. Joke lang, malay mo. Di natin alam. Di natin alam yung mundo eh. Kasi mundo, minsan bilog, minsan, sabi na, bilog daw eh. Pero sabi ng iba, parang flat eh. Minsan di ko alam kung bakit ko sasabi ito. Anyhow, bye!